Mga kaagoy, simpleng pulutan at simpleng inuman lang naman ang magaganap dito sa bahay namin ngayong araw na to. Pumunta muna ako ng palengke namin para bumili ng nguso ng baboy.
Boy.
Gagawa lang tayo ng simpleng pulutan pero napakasarap at nakaka-high blood.
Pag
Pagka-uwi ko na nga ng bahay mga kagoy, agad ko na nga kinuha yung kasirola ko at sinindi yung kalan natin. Ngayong araw kasi ang session natin para uminom.
ngayon. Bal
Bali, ang ginawa ko pala sa schedule ko mga kagoy ay meron ng schedule sa pag-inom para hindi tumaas yung ating acid. Kaya every Thursday at Sunday pala ako umiinom.
kay
O kaya minsan Thursday lang.
o siyempre
Siyempre mga kagoy, kailangan rin natin limitahan yung sarili natin para iwas tigok muna tayo, agoy.
para inilagay
Ilagay ko na nga dito yung ating mga kakailanganin para pampatanggal ng lansa tulad ng dahon ng laurel, sibuyas, bawang, luya at iba pa.
sibuyas
Tinakpan ko na nga rin ito mga kagoy. Pakukulo lang natin ito ng mga twenty to thirty minutes itong ating pinapakuluan.
kakay
Kailanganin lang talaga natin itong palambutin maigi. Sa parte kasi ng baboy nguso yung ating kinuha at medyo may katigasan yun.
sa
At after fifteen to twenty minutes, binalikan ko na nga itong ating pinapakuluan. Finally, natapos na rin at makakapagluto na tayo ng masarap na pulutan. Nung natapos na nga pinakuluan, agad-agad ko na nga tinanggal tag isa-isa ito.
nung
Palalamigin lang natin ito ng maigi. At kapag lumamig na ito mga kagoy, saka naman na natin tutusukin. Para kapag ipiprito natin na hindi baluktot. Try nyo bumili ng parte ng nguso mga kagoy, napakamura lang.
isang
Kilo higit, nasa two hundred plus. Bali, puputulin lang natin yung stick para hindi maging sagabal kapag ipiprito natin ito.
bali niya
At pinahidan ko na nga ito ng maraming asin mga kagoy.
iya
Ihaplos-haplos lang natin ito para magkaroon ng lasa kapag iprinito natin ito. Kayo mga kagoy, anong araw kayo nagsesession? Tuwing weekdays or weekend? O baka tuwing Sunday dahil walang pasok? Paminsan-minsan ayain nyo naman ako, baka pumunta ako sa inyo.
maki
Makipagtagayan at kwentuhan lang kahit konti. Nung uminit na nga yung mantika, saka naman na natin nilagay itong nguso ng baboy.
ang
Actually, gagawin talaga natin tong sisig kapag naprito na.
ka
Kaso yung mga kasama ko gusto daw nilang Mang Tomas para mas quality daw ito. Hihintay lang natin maging tostado ito mga kagoy. Bali golden brown pa lang magiging kalabasan yan. Alam naman natin kapag nagpiprito tayo ng mga taba-taba ay sobrang lakas tumalsik. Kaya ang ginawa ko muna ay tinakpan ko muna.
ha
Hayaan muna natin dyan ng mga five to ten minutes. At after five to ten minutes, binalikan ko na nga ito piniprito natin. Bali ganyan ko pala siya buksan dahil mahirap buksan yan dahil mainit kapag hinawakan.
balik
Feel ko luto na rin yung nasa ilalim nito kaya ibabaliktad na rin natin ito mga kagoy.
feel
Medyo umatras nga tayo ng konti yan dahil nakakatakot baka tumalsik sa atin.
medyo ay na
Napakasakit pa naman matalsikan ng mantika. Baka magkapasa tayo kapag natalsikan tayo.
baka
Basta ipiprito lang natin hanggang ganito nang maging itsura niya mga kagoy.
so
Sobrang lutong na nga yung uso ng baboy na piniprito natin.
pwede anong
Pwedeng pwede na itong pangpulutan. Kadalasan ang pinupulutan nyo kapag umiinom kayo mga kagoy. Sa amin dito, bihira lang kami kumain ng pulutan na matataba.
eh uy ka
Kadalasan ang pulutan namin dito ay lollipop.
kahit
Kahit walang pulutan, basta't may candy, pwedeng pwede na yun. After nga maprito, saka naman hatiin ng maliliit ito.
yun sakto
Saktuhan lang naman yung paghahati natin dito mga kagoy.
balik
Ko konti lang pala yung niluto kong pulutan dahil hindi matakaw yung mga kasama ko. Bali, ganito pala yung ating magiging setup mamaya.
mga
Mga kagoy, pakicomment naman kung anong oras nyo ito napanood para alam ko. At pakicomment na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad rin tong aking vlog.
ko
Maraming salamat sa panonood. Ito na yung session ko ngayong Thursday.
eto ha o
Happy lasing na naman ang tao. Sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye, agoy!